Magandang araw ulit sa inyo lahat mga idol. Bali ngayon mga idol ay uh, papalitan namin ng magandang klase yung guma sa speargun namin mga idol or pana, para naman uh, maganda gamitin mga idol, no. Bali yung nakaraan kasi ang ginamit namin ay interior lang. Kaya papalitan natin magandang klaseng guma mga idol. Pero bago ang lahat mga idol ay nais ko muna kayong i-shout out. Shout out sa mga silent viewers ko, sa mga solid supporters ko dyan, uh, shout out po sa inyo lahat. At sa mga nanonood pa lang mga idol, uh, kung magustuhan nyo itong video na ito mga idol ay huwag nyo po sanang kalimutan i-like, i-share, i-subscribe at pakipindot na rin sa notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming mga videos mga idol. Bali ito mga idol ay kasama ko nga pala yung anak ko, uh, si Romeo Adventure mga idol. May channel po siya mga idol, Romeo Adventure po. Paki-suporta po sa channel niya mga idol. Bali yun po ang kasakasama ko ngayon sa pamana mga idol. So ayan mga idol, uh, bali intro muna tayo mga idol, no, bago ipapakita natin kung paano natin ayusin yung speargun natin. So ayan mga idol, no, ay bali babaguhin natin. Ilalagay natin to yung goma na ganito mga idol. Ito yung magandang klaseng goma mga idol, oh. Pabilog. Matibay ito mga idol. Bali ang ginamit kasi namin nung nakaraan, ito interior lang mga idol. So papalitan natin ng magandang klaseng goma. Ito mga idol, oh. Uh, prepare natin. Ito okay na to mga idol yung gatilyo namin. Ayan. So ayun na mga idol, pinalitan na natin, oh. Pero dagdagan pa natin ng ano, guma para matibay talaga siya. So mga idol, try na natin mga idol. Sa saging mga idol. Ayun, ang lakas mga idol. <laughs> Ang lakas. Baon. Okay na mga idol yung speargun natin mga idol. So bali mamaya ay uh, susubukan na natin mamaya mga idol. Lulusan kami mga idol sa ilog mga idol. Yan, abangan nyo na lang mamaya mga idol. Biya mga idol. Mga idol.
Meron mga idol.
Huli mga idol. Huli. Mga idol, maong. Sa iba naman ang tawag nito langa mga idol, pero sa amin maong tawag nito mga idol. Ayan o, itsura niya. Ha, tanggalin natin mga idol. Thank you, thank you.
Meron to mga idol.
Huli mga idol. Whew. Eh, mga idol. Lagayan.
Ito.
Saan yung lagayan?
Ito. Yun. Na naman.
Meron mga idol. Mga idol. Huli naman tayo.
Native.
Ayan.
Hmm.
Biya mga idol. Mga idol, biya.
Laki. Hmm.
Ayan mga idol.
Laki.